Mga idol, oh, alam niyo ba idol kung ano ito mga idol, oh? <laughs> Putyokan yan mga idol, ang tawag yan sa amin dito mga idol, yung mga Ilonggo, putyokan mga idol. Sakit yan mga idol, makakagat mga idol. Pero pag hindi mo naman siya inaano mga idol, hindi mo sinasaktan, hindi naman yung mga gat idol. Tingnan mga idol, oh. Laki-laki ng putyokan mga idol, oh. Napakasakit nito mga idol pag nakagat ka nito mga idol. Kasi ang buntot nito mga idol may dagom eh. Tingnan nyo mga idol, oh. Tingnan nyo mga idol, oh, no? Putyokan yan mga idol. Ang buntot yan idol may ano eh, may ano, may dagom mga idol ang buntot niyan mga idol. Tingnan nyo mga idol. Tingnan nyo mga idol, oh, no? Lumipad na mga idol. Nandiyan siya mga idol, oh. <laughs>